Welcome, Inken Friends, sa ating vlog ngayon. Sa tindi ng init ng panahon na ating nararanasan ngayon, makakapag-isip ka talaga na kailangan mong kumuha ng aircon. So tumitingin tayo sa iba't ibang brand ng aircon. Ito yung Carrier, unang tiningnan natin. Medyo mas mataas yung presyo. Ito yung second brand na tiningnan natin, no? Sharp. Cost 18,800, 1 HP. Ito naman is 1.5. So umabot siya ng 20 mahigit Midea. So walang available na 2 HP, 1 horsepower lang. Dito sa likod medyo maliit ang Panasonic, 1 horsepower. Ang Kolin naman medyo mataas ang presyo. 2 horsepower, umabot sa 31. Ito yung nakursunadahan natin, yung Haier. This is 25,200. So mayroon pa itong discount. Maganda ang kanyang features nito. Ito ang kanyang model, 2 horsepower HSU 19S PSV32. So medyo more stars and higher rating ito. Isa sa mga feature nito, mayroon siyang feature na self-clean. Always clean, always cool. So parang ito yung makukuha natin, yung Haier. Request natin na tingnan natin. So ito na yung dalawang unit, no? Ito yung outdoor unit. So Haier DC inverter. Ito naman yung indoor unit ng ating kukunin na 2 HP na Haier. Malaki nga yung unit na 2 HP kaysa 1 or 1.5 HP. So sa likod nito, ito ang kanyang design sa likod. Tinitingnan natin kasi pag nagpa-ano tayo, para makita natin kung paano ito sa cleaning maintenance. Okay, so nakapag-decide tayo, Inken Friends, na ito na lang yung kukunin natin para sa sala natin. So ito na yung dalawang unit. Ang indoor unit sa itaas at ang outdoor unit sa ibaba. So HSU 19 PSV 32 DC inverter Haier. Ito yung gagamitin natin na ilalagay sa ating sala. So thank you for watching, Inken Friends. Haier 2 HP.